Hello guys, good day. Tayo ngayon nasa biyahe, papasok sa trabaho. So, every day is a new day and it's a blessing. So, God bless everyone. We have to thank God for our daily gift, new life. Kamusta naman po ang lahat? Dito po sa Greece, summertime. So, lahat po ay nag-spend ng kanilang panahon sa vacation. Not all, hindi naman lahat ng OFW dito ay the same status. May mga employer na hindi sila nagbibigay ng vacation sa kanilang mga household keeper. At saka may mga worker din sa restaurant na wala ding vacation with pay. So, medyo okay lang din yung mga nakapasok sa mga work na magaganda ang status. So anyway, as long na lahat ay may trabaho at may income para sa pamilya sa Pilipinas, hanap buhay. Ganun talaga. Tiis-tiis lang po. So, nandito na ako malapit sa aking work. Naghanap lang ako ng parking space. Ngayon ay mostly crowded. Dahil summer nga, maraming mga, oops, naghahanap ng mapaparkingan. So, hindi ko mapakita masyado yung view sa inyo dahil ako ay nagmamaneho. Right. Pwesto na. So, nakapwesto na. Kita ko lang yung view kung saan ko na-park yung sasakyan. Okay. Ready to go. So guys, nandito tayo sa area na pinaradahan ko ng sasakyan. At ganda ng view. So, pakita ko yung view. So ayan, dito yung pinaradahan ko na area. Yan, dyan ang parada ng sasakyan. So ito yung place. Actually, ito ay nasa top of the hill. Ayan. So, sa lahat ng mga nakaparada dito, nagpupunta sila rito para mag-sunbathing. Hanggang dun sa baba, yan. Ganda doon. Tapos ito ay malawak din itong pasyalan. Sus, ang init guys, ang init. Sobrang init. Ayan, dito sa baba. Ito yung pinaka going down. Saka karamihan dun sa baba, yung nag-nude talaga sila na mag-sunbathing.
Ayun, naka-nude. Yun, napakadelikado nga lang oh. Pababa doon. Yan. So, ini-enjoy talaga nila yung summertime vacation nila rito sa mga ganitong lugar. Saka napakalinis ng dagat. Blue na blue ang kapaligiran. Oh. You see? Hanggang doon sa dulong yan. Yun. Pero itong mga lugar na pinupuntahan nila ay masyadong medyo delikado. Yan. So papasyalan natin dito. I-try kong tingnan yung nasa ibaba. Kung anong pwede nating makita rito. Yan. So ganito. Oh. Wow. Yan. Napakataas guys, napakataas. Napakadelikado. Yan oh. 100 feet pababa. Tapos mga bato-batuhan pa. Yun lang ang kagandahan dito dahil free lahat hanggang doon sa dulo na yun. Yan. So karamihan nagpupunta rito para mag-enjoy talaga ng summertime nila. So this is the place to go. Yan. Oh, tanghaling tapat may nagja-jogging. Ganda. Marinig mo yung ingay ng mga kuliglig kung gaano kainit. So, doon ako nakapag-park. Ayan, isang electric scooter na ginagamitan ng card na kung sinong walang sasakyan. Ito guys, tingnan natin kung gaano kataas. Wow! May nagpabahay kubo doon. So ayan. Lakad-lakad din pag may time. Doon kasi sa trabaho, hindi kasi makapag-park sa loob. Ayaw kasi ng management na mag-park sa loob. Kaya dito pa kami ginagamit sa labas. Ah, init.
Lagyan nila ng protection yung delikado para sa mga naglalaglagang natitibag na mga ano. Tibay nito, oh. Mga kaimen, tibay niya, no? Tibay. Talagang hindi makakaalis yung mga malalaglag na mga bato. Yan. Pwede ito sa mga bulubunduking area sa Pilipinas na may mga landslide. Yan. Yan. Enjoy the ride. Let's enjoy the view. Ingay ng mga kuliglig. Eh, ito ay nagsa-sign. Ibig sabihin nito, yung bang ingay nila ay nagsisignify ng kung gaano kalakas yung init. Hindi ko lang alam kung ano pinag-uusapan ng mga kuliglig na yan, kung bakit ganyan sila kaingay. Yan. Pero itong area napakadelikado sa sunog. Nako. Lagi na lang may sunog dito sa Greece. Ayun oh, hindi mo alam kung nasaan. Saan kaya yon ang nag-iingay na iyan? Hindi ko siya masyado ma-recognize kasi kakulay ng dahon eh. Ng balat. Ayun, ayun, yun, yun siya. Ayun. Ayun oh. Para siyang langaw. Yan.